Sa susunod na taon, ikakasal na si Ken sa kanyang kasintahan. Kaya naman todo na ang kanilang paghahanda para sa kanilang espesyal na araw. Ang problema, nahihirapan silang makapili kung ano nga ba ang susuoting damit.
Okay naman. Siyempre, mas ano yun? Iba kasi ang expectation sa reality na, well, may mga kapatid kasi ako nauna na kinasal na. Talagang nag-base din ako doon. Marami kang pagpipilian. And kung sabi nilang mahirap, actually sobrang hirap. Clash of ideas, kumbaga. May ideas dito, may ideas dito, pero para sa akin, cool lang ako doon kasi wala naman nang magagawa kasi kami ang ikakasal.
Para magkaroon sila ng iba pang pagpipilian, minabuti nilang dumalo sa ikalimang Baguio Bridal Expo 2025 noong Linggo, July 13. Tampok dito ang gowns at suits na gawa ng mga Cordilleran fashion designers. Ang mga nasabing damit inirampa sa expo. Isa na dito ang gawa ni Aveline.
Sa Highland weddings, meron na rin naman nakikita tayo na mga na-incorporate na inabal. Kaso, yung usual lang na may stripe or may accent, na straight lang siya. So, I want naman na medyo i-upgrade naman natin yung designs para mas may appeal siya sa mga younger generations. I want to make sure na maski yung mga bata, magiging excited para isuot yung kanilang wedding gowns na may accent.
Sa pangalawang beses nitong pagsali sa Bridal Expo, nais pa ni Aveline na mas makilala pa ang kanyang mga obra pagdating sa mga wedding gowns.
Na-appreciate po namin na maski non-Cordillerans are more than willing to wear wedding gowns with native accents or native textiles. So yun po, parang nakaka-touch as a Cordilleran na kapag ginamit ng mga non-Cordillerans and they are proud, lalo po nakaka-proud.
Very distinct ang character na nakikita natin, local context of Baguio itself, not only Baguio as a summer capital of the Philippines. Nakikita natin yung themes nila dito na, yung cool breeze of Baguio, through gardens, and yung mga environment natin. We also see yung local context in a sense, yung culture is na showcase.
Kasama ni Aveline ang pito pang fashion designers. Maliban sa selebrasyong pagmamahalan, layon din nilang maitampok sa kasalan ang mayamang kultura ng Cordillera. Angel Arquero, RNG News.